Gawin nyo lang, pisilin nyo lang to. Push. Make sure nyo na hindi na magkakalapat, nakalubog talaga siya para madali nang iangat. Naiangat nyo. Hiwalay nyo na si, ito si lower receiver, upper receiver. Sa upper receiver, nandito si bolt carrier. So, paano matanggal yan? Hindi nyo to mahila kapag ito lang. So, pindutin nyo to kasi nakalak yan eh. Pindutin nyo, ito sa inyo matanggal. Tanggalin nyo sa taas. Tanggalin nyo itong sa uh, charging handle. Dito, nandito si, uh, si bolt. So, paano siya tanggalin? Kung paano siya baklasin, sunod-sunod nyo para di kayo malito. So, yung tinatanggal dito, si retaining pin. Iyon yung para malaglag si firing pin. So, tulak nyo lang dito. Pag nakuha nyo na, baba nyo si retaining pin. Taob nyo lang, malaglag na si taob nyo lang yan, malaglag na si firing pin. Retaining pin, firing pin. Dito naman sir, para malaglag yan na may ganun mo siya, ang kailangan mo lang gawin, di ba nakaganto siya? Pantay mo lang yan, i-naiikot yan, yan, para straight. Taob nyo lang, malaglag na yan. So, si bolt cam pin, hilahin nyo na lang to. Ito si bolt, ito si bolt carrier. Ito, itong nakikita nyo dito, itong parang back na to, ito si extractor, ito yung sa nagtatanggal ng sa basyo. So, pag naibalik nyo na siya, make sure nyo muna dito kung saan siya kasya kasi, di ba, tagusan siya. Pero, isa lang dito yung nalulusutan nito. Ito, nalulusutan niya, yung kabila, hindi. Di ba, hindi, hindi. So, pag nakalusot siya ng ganyan, ito na ipapasok mo doon. Tanggalin mo muna to. Tapos, pantay mong ganyan. Tapos, ipasok mo siya na nakaganto lang muna. Pansinin nyo to. Ang butas niya, pag nakaganito, pag, na, pag ganito. So, pag nailagay nyo siya, kailangan siyang ikutin na ganito para pumasok yung itong firing pin. So, nakaganito, ipasok mo siyang ganito. Pag na-shoot, pihitin mo siyang ganito para magkakapantay na yung butas dito. Pag naipantay mo na yung butas dyan, shoot mo lang to si firing pin. Dire-diretso na yan. Tapos, para hindi siya malaglag, balik nyo si retaining pin dito sa malaki. Yan. Pag nailagay nyo na yan, hindi na malalaglag yan, hindi na rin ito mabunot. So, ibig sabihin, tama na yan. Dito naman, para matanggal nyo to, na, na, ano yan, magtulak. Tapos, gamitin nyo to para hindi kayo masaktan. Pagkapisil nyo, tulak nyo paloob, alalay lang para hindi masak-, para hindi tumalsik sa mukha. So, yun, naglalak na siya. So, bawal tumalsik. So, pag nakatanggal nyo na, hilain nyo lang. Hilain nyo lang yun. Tapos, pag, pag magkasama pa sila, ang tawag dito is base, uh, buffer spring assembly. Pag magkahiwalay, ito na lang sa spring, ito na lang sa buffer. So, then, natatapos yung disassembling. Tapos, kung paano mo siya ibinag-, tinanggal, ganun din babalik. Kabit nyo, huwag nyo yung nakatanggal na ganito. Make sure nyo yung naglalak. Naglock na, hindi na matanggal.
Saka nyo siya ibalik. Pagka ganyan, ilubog nyo lang. Ito na lang ang itulak nyo. Lock na yan. Tapos ito, nakaganto, para pag nakaganto, hindi na siya inalubog, hindi kayo mahirapan pa. Ganyan. Ito naman, pansin nyo to, meron siyang sobra. Tapos dito naman sa loob, meron siyang nakasukat dito na buka. Ito, itong part na to. So, ang gagawin nyo lang, sa taas, i-fit nyo lang to, sasakto nyo lang dyan. Pagkalubog, tulak nyo lang ng konti para hindi malaglag. Kasi pag hindi nyo na, nalalaglag yan. So, tulak nyo lang ng konti. Saka nyo to. Ito, tapos ito, magkasukat yan. So, ganito yung pwesto. Pag nakaganito, uh, gawin nyo na lagi na mahaba. Kasi pag hindi, ang mangyayari dyan, hindi yan papasok. Nagbabara. Kaya anong tulak mo, hindi yan. So, gawin nyo, mahaba lang. Pag nakamahaba yan, hindi yan magbabara. Diretso. Pag naibalik nyo na, ibalik nyo na dito. I-align nyo lang na maayos. Pantayin nyo lang na maayos. Madali na yan pindutin. Pag nakaganyan, testing nyo kung gumagana. Kung nakasave, iangat nyo lang to. Kung nakaroot sa semi para pumutok. Gumana. Kasa. Balik nyo sa safety. Pag hindi na napipindot, ibig sabihin tama yung ginawa.